Kris Aquino, dakilang matchmaker pagdating sa pag-ibig. Kaibigang doktor, gustong ipareha kay Carla Abellana. Great matchmaker, yan ang isa sa mga komento ng mga netizen nang mabasa nila ang komento ng Queen of All Media na si Kris Aquino. Ayon kasi dito, tinatanong niya si Carla Abellana kung nasa proseso na ba siya ng annulment ng kanyang kasal. At kung ito ay nakaproseso na, ay nais niyang ipakilala ang kanyang kaibigang doktor na nakatira din sa Amerika, partikular na nga sa Orange City. Makikita nga na nagkomento si Carla Abellana sa naging post ni Kris Aquino. Annabelle Rama, humingi ng tawad kay Alexa Gutierrez. Alexa, nagpakalbo na. Tila tuloy-tuloy talaga ang laban ngayon ng daughter-in-law ni Annabelle Rama na si Alexa Gutierrez. Sa kauna-unahang pagkakataon ay nagbigay na nga ng saloobin si Annabelle Rama through her social media. Sa pagbabahagi ni Annabelle Rama, sinabi nito na araw-araw siyang umiiyak simula nang malaman niya na mayroong sakit ang kanyang daughter-in-law na si Alexa Gutierrez. Ibinahagi din ni Annabelle Rama na huwag umanong mag-alala si Alexa sa kanyang mga anak dahil inaalagaan niya ito ng mabuti.
Pamilya ni Anne Curtis hinangaan ng publiko. Anne Curtis ibinahagi sa mga netizen ang bonding nila kasama ang asawa at anak. Ibinahagi rin niya ang cute moment nila ng anak niyang si Dahlia. Patok na patok rin sa mga netizen ang kakyutan ng anak niyang si Dahlia. Hindi malayo na maging isa sa star ng ating showbiz industry, kita naman ang kagandahan ng batang si Dahlia. Dagdag pa dito, ibinahagi rin niya sa kanyang Instagram post ang kaarawan ng asawang si Erwan, na may caption na, "We are so lucky we get to enjoy this awesome ride of my life with you."
Dominic Roque at Kathryn Bernardo, B F F ng muli. Invited sa wedding nila ni Bea. Tahasang sinabi ni Dominic Roque na hindi na talaga maayos ang kanilang pagkakaibigan ni Daniel Padilla simula pa noong twenty twenty. Ayon pa kay Dominic, never na silang nag-usap ni Daniel at never na rin silang nagkita. Kaya naman hindi ito invited sa kanyang kasal. Ayon naman kay Dominic ay definitely invited ang kanyang best friend na si Kathryn Bernardo. Matatandaan bago pa pumutok ang hiwalayan ni Daniel at ni Kathryn ay nagbanding na si Kathryn at si Dominic. Sarah Lahbati, may ibang lalaki.
Annabelle Rama, ibinulgar na nga ba ito sa publiko? Hindi nakaligtas sa mapanuring mata ng mga netizen ang mga binitawang mensahe ni Annabelle Rama para sa kanyang naging birthday wish sa isa sa kanyang mga kambal na si Richard Gutierrez. Ayon kasi kay Annabelle Rama, ninanais umano niya na makahanap ang kanyang anak na si Richard ng isang babae na hindi na tumitingin sa iba. Matatandaan na sinabi ni Annabelle Rama noon na ikagugulat ng publiko kapag nalaman na nila ang tunay na dahilan ng hiwalayan ni Richard at ni Sarah Lahbati. Vice Ganda, napakawalang hiya nga ba? Kontrata ni Anne Curtis, nalagay sa alanganin. Tila wala talagang preno ang bibig ng komedyante na si Vice Ganda matapos nitong ipasabi kay Anne Curtis ang tagline nito sa kanyang isang endorsement na siyang isa sa mga bawal yata sa kontrata ni Anne Curtis sa kanyang ine-endorse na fast food chain. Ayon nga sa ilang mga komento, tila walang pinipiling oras o topic si Vice Ganda sa kanyang pagbibiro. Ilan pa nga sa mga komento ay maaaring magbayad pa ng milyong-milyong piso nang dahil sa mga pinasabi ni Vice Ganda sa kanya.